So, wag yun ta swerte ha guys ba. Ah, injured yun. Wag yun tuyo ah guys. Injured yun no. Ah. Samad eh. Ah. Patigbas ako sagbot ba ni untol pa lang hinoon. Ah, injured oh. So inani sa bukid. Kaya injured man ta. Na dugo. Na injured. So walang swerte guys. Natamaan talaga tayo nito oh. Yung itak na ginagamit na natin. Oh, nako. Hindi ko akalain na ano ba. Uh, pag ano ko sa damo, nabitawan ko yung bul, nabitawan kong itak. Then pag so pag natamaan ko yung natamaan ah nabitawan nabitawan ko yung itak. So pag ganun ko, may natamaan na ano ba, kahoy na matigas. So nabitawan ko. So bumaliktad yung bumaliktad yung itak. So it, uh, ito yung nangyari sa akin. Buti na ano, ano ko. So, kung hindi ko na ganun, baka yung uh, yung katawan or mukha ko yung natamaan. So ito, injured. So ito pala, uh, kasi andito tayo sa bukid. So wala tayong ibang gamot. So ito ang ginawa. Uh, ito, uh, saging. Yun bang ano, uh, balat ng saging, yung manipis lang. Tsaka may nilagay dito na ano, para hindi dumugo. Ano, ano din, ah, yun bang dahon din. So kami lang nakaalam nun dito sa sa ano sa province or sa bukid. So pag ganito, uh, nilagyan lang namin ng ano, pangunang lunas ba.
So ito, injured. Pero buti na lang hindi sa pulso tinamaan. Sa ibabaw lang, dito nga part oh. Dito banda. So, yun, makikita nyo, okay pa yung kamay ko. Nagagalaw pa. Buti na lang hindi dito sa pulso. Or dito sa muka. Salamat na lang ako. Kaya hindi ko na tin- hindi ko na tinuloy yung ginagawa ko. Sila na lang. So, dito na lang tayo relax. Kasi injured tayo eh. So, dapat so marami nang sugat yung kamay ko dito, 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 tsaka ito. So, ito talaga pag nasa bukid ka, uh, may tatrabaho ka. So, ito talaga ang kalalabasan. So, pero pag uwi ko ng bahay mamaya, so lilinisan ko to ng ano. So, huwag kayo na maalala, uh, malinis naman to. Pag uli-uwi ko ng bahay mamaya, uh, mabibili ako ng ano, gauze at saka um, betadine. Proper dressing ko to. So, yung lalagyan ko to ng ano, betadine at saka linisan ng kwan, flowing water, yung malinis para ano, para proper dressing talaga. Oh, ito, dugo pa. So, yan nga, sa ngayong araw hindi tayo sinuwerte. Wala. <laughs> So, ayun lang guys. Salamat sa panonood.